Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mahirap ba, Commissioner, kung halimbawa magtulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno? Halimbawa, datos galing sa PhilHealth, datos galing sa PSA, datos galing sa DSWD, datos galing sa OSCA, datos galing sa mismo sa ano sa NCSC na. Ano eh,
Oh, hindi eh,
ang lahat ng ito, pagsasama-samahin at ikukumpara, maglalagay lang kayo ng mga tao talaga na tututok rito, di ba magawa yan kahit
Oh, hindi ako, Dodong Alan, hindi ako technical eh. Pero hindi ko kasi alam kung paano i-reject ng isang application yung pare-parehong data. Ba, kunyari, si Juan de la Cruz, nakarehistro sa PhilHealth, nakarehistro sa PSA, nakarehistro sa ano. Kung anong application yung gagamitin mo para isa lang ang bibilangin doon, di ba?
Oo.
Pero yung PSA merong record yan eh. Kaya lang naman kami nagka-problema nung araw dahil nga una, kinokontra ng isang party congressman. Pangalawa, dahil meron tayong Private Act na nagsasabi na kailangan muna humingi ng permiso sa PhilHealth para ibigay sa amin yung data. Ngayon, pagdating naman sa PhilHealth, yung Universal Healthcare Law, nakalagay doon na lahat ng senior citizen ay automatic member ng PhilHealth. So, kung magugunita mo, nung nakaraang taon, nagbayad ang National Treasury ng 43 billion para doon sa 9.4 yata na senior citizen na yung premium ay binayaran ng National Treasury sa PhilHealth. So yun, magandang basis na siya, di ba?
Oo.
Kaya lang, raw data siya. Hindi ko alam, hindi natin alam kung yung mga yon ay nakarehistro na sila sa PhilHealth kung sila ay ilang taon na. Kasi ang ano yan, yung PhilHealth kasi dahil sa Universal Healthcare Law, ang isang senior citizen automatic member nila eh, di ba? Pero hindi lahat ng senior citizen nakarehistro na sa PhilHealth.
Kaya nga, paano nila nakuha yung data na yan at paano nila nasabi na
Kinuha sa census ng 2019.
Doon lang kinuha pero wala talagang record sa PhilHealth?
Oo, kasi ang kailangan nila is yung premium, di ba? Para nila may magagawa yung kanilang mandato kung wala silang pera. Kaya nga humingi sila sa National Treasury ng premium para doon sa 9.4 million na base doon sa data ng PSA noong 2019. Kasi yun ang available data ng PSA.
Pero
Di ba? So, anyway, yung mga nitty-gritty na yan, ngayong meron na tayong 11982, ay siguradong yung mga senior citizen kailangan na sila at mag-volunteer na sila register.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!